Ang kawalan ng katarungan sa kahit saan ay banta sa katarungan sa lahat ng dako. Ang mga salitang ito ni Martin Luther King Junior ay paalala na kapag may tinatapakang isa, lahat tayo ay apektado.
Hanggang ngayon, marami pa rin ang nakararanas ng diskriminasyon, pang-aabuso at hindi pagkakapantay-pantay sa paaralan, sa trabaho, o sa ating lipunan. Hinuhusgahan ang tao batay sa kulay ng balat, kasarian, o estado sa buhay, at hindi sa kanilang kakayahan at pagkatao.
Ang katarungan ay hindi lamang pangarap, ito ay isang tungkulin. Sama-sama nating itaguyod ang isang mundong patas at makatao para sa lahat. Ang panahon ng pagkilos ay ngayon.